Yun mga amigo, mga kalaot na uli. Hindi na ako nag-video sa ano pagpangarga namin ng ano ng yelo. Hindi na lang ako nag-video. Yan, pare-parehas lang naman yan ng kung kailan pangarga namin ng mga nakaraan, ganun pa rin yun mga amigo. Ito nga pala mga amigo, bangka nito yung bagong nilusong, yung Maika. Oh, kalaki ng lutang, nagkarga na ng bato yan mga amigo, mga 4,000 na daw. Lutang pa rin, parang hindi na kargahan. Iba talaga ang bangka mga amigo pag naitatara, naitaas, naibara, gumagaan. Yan o, nirepair lang yan mga amigo, bagay, gagaan talaga siya kasi pinalitan siya ng plywood ay. Nagpalit ng plywood. Saka siguro kung mga ibang mga pisa na mga medyo mahina na, pinalitan na din nila. Yan, bali dalawang bangka kami sana nasabay na nangarga. Ito yung isa. Pero hindi pa man sila mga amigo umalis. Hindi natin alam kung ngayon din sila alis o bukas. Pero ngayon naalis na kami mga amigo. Ano na ngayon? Hapon na. Para mamaya may pusit na rin kami. Yun. Nag-uusapan nila mga amigo yung gumatong. Mahirap daw paglantap, tama naman. Mahirap pagkalmada pag hindi mo kabisado kasi hindi mo alam na babaw na. Pag maalon. Andar na amigo Bido? Ha? Samantalang kung maalon mga amigo, mas madali lang makita gawa ng bumabasag ang alon. Yan. Uy. Karugtog. Sige. Pwede na ipakalas yun. Anahan. 1:30 mga amigo. Surbol na lalagpas lang tayo dyan sa may Polillo Island, padilim na. Tamang nadaan lang, tamang aharot tayo sa Pacific Ocean, tamang pagabi. Yan, kakalasin lang sa tabi. Yan, bali, pang-apat na lahat na ito namin mga amigo. Ayun nga pala mga amigo, yung ano, yung nakaraang laot ko. Ano naman. Okay, nakabawi naman ako sa konsumo. At nabawi ko na rin yung aking lugi. Maliit nga lang ang pinarte mga amigo, pero pwede na, okay na yun. Kaysa naman dun sa ano, kung walang lugi, skarkilo na, pwede na. Kumbaga man, kung wala sana akong lugi mga amigo, ano na sana yon, maganda-ganda na rin sana yung parte ko. Kaya lang, mayroon pa akong binawi na lugi na ano. Kaya lang mga amigo, may binawi pa akong lugi na bali 47, 47,000. Kung wala akong lugi, yun sana ang papartehin namin sa bangka at saka sa kapitan. Sige, papakalas na!
Ariyahan mo! Oy! Ariyahan mo, kaya hindi makalas pag hindi ariyan. Yan. Sa huli mga amigo namin noong nakaraan, kung tutuusin, hindi na mahina yung huli namin. Sa ganito kalaking bangka, marami na yon. Pangkaraniwan ng huli, gano'n talaga, 1.8 kilos. 1,800 kilos yung huli namin. Pag medyo mababa nga lang yung presyo. Kaya hindi rin gaano kalaki ang binta natin, hindi umabot ng 200,000. Pero kung hindi nga lang sana mga amigo, ano, kung hindi nga lang sana may lugi ako, yung parte, hindi na rin lugi sa pagod, kumbaga. Nagbawi lang ng lugi. Kaya ganun. Natirhan lang ako ng 2,000 kasama na yung porsyento sa pagkakapitan at saka yung talagang parte ko, 2,000 lang ang balanse. Imbes na kung walang lugi yun mga amigo, abot sana yun ng ano, abot yun ng nasa mga mahigit 10,000. Mga 15,000, mga ganyan, ang papaparte ko sana. Kaya sa susunod, matirhan lang tayo pag naibigay natin ang parte ng pasahero at saka yung natanggal yung konsumo, pag matirhan tayo ng mga 50,000, okay na. Hindi na masama yun, pero kung bibigyan pa tayo ng mas marami, sana mas maganda. Oh. Yan o, doon na sa unahan pa doon eh. Eh, dali mo na sa unahan. Sige, doon mo na lang dali sa unahan, doon na lang, doon na tatanggalin. Ah? Ah, sige.
Yun mga amigo, hindi nga pala tayo yung ibang kasama natin dati, hindi na natin uli kasama ngayon. Kagaya kay Migo Onyot, yun ay talagang extra lang. Oo. Extra lang yun mga amigo, yun ay mayroon talagang sinasamahang bangka. Oh, mayroon pa daw siyang naiwang, ari naman siyang hindi bumalik kasi sa paglalaot naman wala namang pinipirmahang kontrata dyan eh. Pag ayaw mo na, ari ka nang bumaba. Basta wag ka lang mag-iiwan ng utang. Oo, kasi ay may naiwan daw siyang utang kaya babalik siya doon. Kasi mahirap yon yung ari din naman natin anuhin kung tutusin, kung nagsabi lang siya, kaya lang siguro gusto pa rin niya doon sumama. Saka maganda rin doon, malaking bangka yun mga amigo ay malayo ang nararating. Kumbaga man at saka kumbaga man ay ano, mas maluwag ang pagkilos pag mas malaki ang bangka. Oh, kaya nasa sa kanya yun kung halimbawa nagpaalam naman siya sa kagaya sa akin halimbawa at tapos gusto niya na talaga sa akin magpermanente. Pag kaya ko siyang tubusin at bayaran yung kaniyang dating sinasamahan, pwede naman, pwede ganun. Kasi ang importante, wala kang utang na alis. Oh. Ayan, basta dito nga mga amigo sa pangingisda, wala ditong permanente. Oo. Wala ditong permanente, halos lahat ng bangka dito. Minsan, kada laot may nababago sa tauhan. Kasi minsan, yung ibang mga sakay mo, i-hire ng ibang bangka. Lalo na kung may mga dumating na mga kamag-anak nila, nag-ooperate ng bangka. Yung iba naman, minsan, gusto rin lumipat sa akin. Oo, tinatanggap ko rin naman. Kagaya ng mga sakay ko mga amigo. May mga sinasamahan talaga yung mga yon. Ngayon, magsisibalik na sila, gawa nang nag-standby lang din yung kanilang mga sinamahan. Ngayon ay magsisilaot na. Kumbaga may parang nagsipag-repair lang din. Kaya yun, babalik na sila doon.
Ah, kaingay naman. Vibration. Maingay ang takip mga amigo. Vibration lang sa makina. 1:42. Baka tamang nalampas lang sa Polillo Island mga amigo, nagabi na. Ayan mga amigo, magandang pananakbo natin. At magandang panahon, lantap. Yan, hindi gaano maalon. Oh, yan oh, Polillo Island na. Ang aking tansya kanina, tamang nakadilim, tamang lalagpas tayo dito. Harap na ng Pacific Ocean. Pero malamang maliwanag pa. Lagpas na tayo. Lagpas na kami. Yan o. Aabutan kami ng dilim, baka mga 3 milya na layo namin dito sa pinakadulo. Yan. Palaot. Yan mga amigo, hindi nga pala kami masyadong lalayo ngayon, hindi kagaya nung nakaraan. Baka dito lang kami sa hulihan ng Bigtuna na ito sa tabilaang yung mga Bigtuna mga amigo. Nung mga nakaraan, dito lang nang huli. Nung nasa tabi kami, magandang kain. Ewan ko lang ngayon, sana magtuloy-tuloy. At napapanahon naman talaga ngayon, season na nila. Doon sa aming pinanggalingan, maka ilang buya na lang yung pinanghulihan namin doon ay nakulong na. Napuntahan na kulong na ng may-ari, kaya wala na kaming babalikan. Namomonitor din natin yung mga ibang bangka naman dito sa may laot, sa may gilid ng Philippine Rise. Kaya rin nating marating sana mga amigo, pero ang problema ay kuwan, namomroblema na rin sila at madalang daw ang kain ng isda. Para surtihan lang din kung sinong mapatapat. Yon, sa may laman. Wala na daw yung mga gulyasan, yung mga tulingan. Sabi pa nga kanina, namomonitor ko ay hirap na hirap daw makahuli ng pangulam. Eh, nanghihinayang naman silang ulamin yung mga bigtuna. At eh, sayang nga naman, malaki. <laughs> Saka yung mga bluefin, yung mga, saka mga kiyot, yan ang mga huli nila. Oh. May mga isda naman, kaso nga lang ang malalaki. Kaya siyempre panghihinayangan nga namang ulamin. Yon. Sana mga amigo, pagbigyan tayo dito. Nanghuhuli na nga pala mga amigo ng bultuhan. Yung ano, yung mga Kahapon yata, parang dalawang piraso yata yung dumating na yung tinatawag namin bultuhan. Tapos ay ano, yung no, isang araw may isa. Yun, na-vlog pa ni Adventure, ni Kasuyo. O, para at kanina parang may nabalitaan tayo na may paparating uli na bultuhan. Oo. Hindi naman natin pinapangarap yan mga amigo, pero pag oras kumain yan, na pagtsatsaga natin bantunin. Oo. Maganda ngayon mga amigo, magandang presyo. Parang hindi pa yata bumababa ng 80 mil ang isa. O makahuli tayo niyan, di malaki kaagad halaga. Kahit 5 piraso, baka kakayanin natin isilid sa ating sa aming bodega yan. Kaso nga lang, eh, medyo may kabigatan lang talaga bantunin. <laughs> Ano nga yan mga amigo ay, lamang pa yung sa mga kinakainan, mas lamang yung hindi nahuhuli kaysa nahuhuli. Mas marami yung nalalagot, natatanggal, ganun, kaysa sa nahuhuli. Gawa ng sobrang bigat na. Pagka nag-area ka, medyo bikil yung pagkakatali mo sa kawil, hindi kaya sa biwas, doon sa hook niya, hindi kaya doon sa sensor, sa sibol. Doon, naputok. Kaya dapat sisiguraduhin mo talagang magandang maganda ang pagkakatali para sa sobrang tagal ng birada, naputok na. Ay, matagal talaga, kailangan ng mahabang pasensya pagka yan ang kumain. Pagka ikaw ay mainipin, ay hindi mo nga mahuhuli. O, kailangan ay matyaga, matyaga magpalaro. Eh, hintay mong mapagod. Yun. Kung sa bagay mga amigo, eh, hindi naman na tayo baguhan doon sa paghuhuli niyan. Gawa ng simula nung malusong tong bangka kong ito mga amigo. Simula nung lautan ko ito, nakalimang piraso na kami na, kuwan, nakalimang bultuhan na kami. Yung bultuhan, bihirang-bihira mga amigo niya na bumababa sa 200 kilos. 200 hanggang 200. Parang may nakahuli na niya ng 280 kilos. 280, 260, 230, 220, 200. Hanggang pinakamaliit nung nakaraan taon, nung isang huli namin, 210 kilos. Yun. Ganyan mga amigo. Yun, sana pagbigyan tayo. Kahit hindi na lang yung bultuhan, yung mga bigtuna na lang, yung mga regular, yung mga katamtamang bantunin para hindi masyadong mabigat. Pero kung pagbibigyan tayo, kung pa yun ang kakain sa ating pain, eh, pagtsatsagaan na rin namin. Oh. Maganda naman ang presyo, hindi lugi, hindi kagaya ng mga nakaraan taon, mga amigo, sobrang mura. Kumbaga man, halos lugi ka na sa abala, sa pagbabanton pa lang.
Ayan o. Yan, mga barangay yan mga amigo. Diyan ako sinilang sa barangay na yan. Barangay Pag-itan. Sitio Pinagagan, Barangay Pag-itan. Oh, ayan, tapos yun, parang diyan ako nag-aaral ng grade 2 hanggang grade 4. Yung isang barangay na yan, oh, sa Barangay Libo. Taga rito ako mga amigo, dito sa islang to. Dito sa ano, sakop ng Panukulan, Quezon. Ayan mga amigo, ito ang dapat alam dito pagka ikaw ay dito dadaan. Ayan. Bahura yan oh. Ano, nawasak ang alon. Ayan, malayo sa tabi yan mga amigo. May daanan yan sa loob, pari kang dumaan din sa loob, papunta doon sa may papuntang dulo na yon. May daanan yan sa loob yan. O tawagin namin dito mga amigo, gumatong. Bahura ng gumatong. Yan. Pag hindi mo kabisado yan, delikado sa gabi. Isipin mo malayo sa tabi, baka mamaybay ka dyan at mababangga mo yung bahura na yan. Yan ay purong batuhan. Yan, may mga maliliit na bangka na nangangawil. Maraming shield dyan mga amigo pagka ano, may pagka minsan may mga paggabi pag malaki yung low tide, may mga nangingilaw dyan. May mga nag-iilaw. Nangunguha ng mga pugita, mga seal. Minuulam lang. Ayan. Nagsisipagayak sila ng kanilang mga gamit. Oh. Nagsisipagayos. Amigo, kunin muna kayo para diyan. Abot-abot muna. Alas 8:30 ng gabi.
Yan, mga amigo, alas 8:30. Yan, malay mo makaswerte ng big tuna. Ayan o, nagpagitna lang ako sa mga ilaw, daming ilaw sa palibot. Daming ilaw sa palibot natin. Ayan o. Yan, mga patilay, mga amigo. Karamihan naman dito patilay. Bihira lang naman dito ang nasa buya. Re-record natin ang ating pinag-umpisahan. Yun mga amigo, nakahuli na daw pala ng ano, isang cute. Ng isang tuna. Malaki nahuli. Ha?
Yo.
Mga ilan ang kilo?
Tihan yata.
Ha?
Tihan lang.
Dusihan?
Tihan.
Baintihan?
Kilos.
Yisan?
City.
Ah, sitihan. <laughs> Oh. Ayun, hindi pa lang umulit mga amigo. Nakatulog ako. Kinakatok daw ako, hindi ako magising. Napasarap ang tulog. Oh. Habang nakangariya sila, ako nakatulog mga amigo. Ano na, lampas na ng alas 4. Mag alas 4:30 yan mga amigo. Ang alas 4:30 na, napula na ang silangan. Sana umulit. Umulit pa ng kain. Nakatulog ako, saya. Yan. Kaya hindi natin nabidyohan. Kaso di pa umulit mga amigo. Sana umulit pa bago mag-umaga. Yan, bali unang gabi pa lang naman natin mga amigo. Kumbaga man, pagka kung saan lang yung medyo bakante, doon lang kami humulog. Oh, hindi man kami nakapamili ng lugar na pag-aaryahan namin gawa ng tamang nalagpas kami sa Polillo Island na dilim. Oh. Pumagitna lang ako sa mga ilaw. Yan, yung mga ilaw na yan mga amigo, pumagitna lang ako, mga patay, mga paano din yan, patilay din. Pumagitna lang ako sa kanila, doon lang ako naghulog ng ano, parachute. Ayan o, dami natin kalapit. Magkakaiba kasi yung anod namin mga amigo, kaya dumidikit yung bangka namin sa kanila. Yung Gamit kasi nila mga amigo yung ano, yung palapa ng nyug. Oh. Pinakapasagal nila. Yung sa amin naman parachute, talagang pag malakas ang agos, kahit nasa lubong pa yan sa hangin, sasalubong din yung bangka namin. Oh, naaabutan namin sila pagka ganon. Kagaya ngayon, salubong sa hangin ang agos. Mas mabilis ang anod namin pasunod sa agos. Sila mabagal. Kaya naaabutan namin yun. Lumalapit kami na lumalapit sa kanila. Yun mga amigo, nagmaga na. Yun. Hindi nadagdagan yung isang piraso. Hindi lang natin na-video. Nakatulog yung cameraman.
Pasok mo na to, ano, 2016.
<laughs> Di na videohan. Ay, isang piraso pala.
Ang ano
Tatlo sana daw ang kumain pala. Isa lang ang nasampa.
panukulan.
Oo, ako'y tulog mga amigo. Na ano sa labigar. Nakatulog. Yan, andar mga amigo. Hahanap lang kami ng payaw na mapagtatalian. Mumuni-monitor kung saan maganda ang kaya ng isda. At tatali muna sa payaw, maghanap ng payaw. Yan, di pa man kami nakakarating ng payaw mga amigo. Nag-ano lang kami, nagpatilay. Yan, may namonitor naman ako nakahuli yata doon, dalawang piraso daw. Babato lang mga amigo na para kayot. Yan. Babato lang kami ng parachute at hanap ng payaw. Abang-abang lang mga amigo. Kumbaga man, hindi man talaga tayo nakakarating doon sa talagang sadya natin. Hindi na kami pupunta sa malayo. Gawa ng doon sa pinanggalingan namin nung nakaraan. Halos wala nang mga may laman doon na payaw. Dadalaw na nga lang yung may laman doon na pinanggalingan namin. Kinulong na. At saka ano, dito na nanghuhuli ngayon sa may bandang tabi. Ito pa yung mga tuna sa matabi, hindi pa na, saka doon sa may, meron naman sa malayo mga amigo, doon sa may gilid ng kababawan ng Philippine Rice. Oh, pero ganon din, mga tuna na ang nahuhuli. Mga big tuna. Parang hindi rin naman masyadong masibat pa doon. Na ito pa sa tabi yung medyo magandang kain ng isda, kaya dito muna kami ngayon. O, patsimpuhan lang. Sana mga amigo, makahanap kami ng mas maganda yung para hindi na kami magtatagal sa laot. Yan, unang araw pa lang namin ngayon mga amigo na paghahanap ng payaw na mapangangawilan namin. Ayun mga amigo, abang-abang lang sa susunod, maghahanap lang kami ng payaw at doon na kami kuan mangangawil.